Good morning, good morning, good morning, mga kaigsuonan. Panikay-sikay na mo diha. Buntag na intawon oy, pamangon na mo.
Malipadyo ng takna sa pagsubang sa buwan sa sidlakan arangga jung danaga. Magdala
Kanang manakayay dag train, pamangon na mo kay hapit na mo gikan ang train, mabiyaan niya mo. Pamangon na. Uy, swerte dai kayo ag mga brothers ni Ricky Martin. Katong mga brothers nga nagtago pa sa saya, wa pa kagawas sa puka shells. Karong adlaw maayo igawas kay walay dag-om nga nagpakita sa horizon. So kamong mga brothers diha nga ang kasing-kasing sisters, ilambada na na ninyo. Igawas na na ninyo kay walay ulan karong adlaw, di mo mga basa.
Maoy pag-anhi kay magmaestra, apan gidi malas kay gikidnap siya.
O karon atong hisgutan ang ulo ug ang lubot sa balita. President Rian Lake ug ang CEO nga si Ma'am Norani makigkita karong adlaw sa mga prospect investors. Naa sila lunch. I-cover nato na sa news. Ug sa laing bahin, Gilbert Ilomba, ready na ba ka mo race karong adlaw? Nga sa atong nahibaw-an na balian man ni siya last year. So atong ipakita po kaninyo ang interview niya ug ato siyang mahinabi ha. Captain Vailoces, may ibuga pa kaha. Uy, may ibuga pa ba kuno si Captain Vailoces nga last year gikulata man niya sa Wilson and Wilson team. Pastilan. Grabe man guni ilang bakbakanay aning ilang gubat-gubat. CDR brand new J, CDR brand new gym. Oh, di ay open na gyud. Open na gyud, mga kaigsuonan, ang building sa CDR nga gipahimo para sa gym og live coverage sa birthday ni Ma'am Jenny Laurenciana. Karong gabi ang birthday ni Ma'am Jenny, atong i-cover live, makita niyo. So ayaw magpahawa diha sa computer, maski pagtawgon mo siyang boss o na ay tigulang magpailo, ingna nga dili kay na ako'y giatngan nga balita. Live man guni, dire ra ni makita sa Habal-Habal Station. But before that, atong ipasulod ang pipila ka mga pahibalo. Naay mga announcement. <clears throat> Naay available nga trabaho para sa mga caregivers. Caregivers, paminaw. Iska Verde Agency nangita og mga caregivers, female from 16 to 18 years old. Ang rate nila is 175 rate ang adlaw, dollars. Ang imong trabaho, liguon ra nimo, lusyonan og trapuhag face towel ang pasyente from head to toe. Ang sakit niya kay dili siya makaligo kung walay chicks moligo niya. Mora na iyang sakit. Pirte gyud na si Rolito Ronday. Maong tawagin ninyo si Mr. Agraven sa number 976 345 987642. Okay. Para makuha ninyo ang maong trabaho. O di apatay laing mensahe re. Unya ang Sinai, Sindanganon Association in Chicago, magheld sa ilang fiesta celebration karong May 1 pod dito sa ilang Leo Tianyo. So og kamo gusto mo attender, pagdala lang mo og $20 para sa ang gamay nga contribution sa grupo. Okay, naatay caller, caller number 1 ato sang pasudlon. Caller number 1, please come in. Nawala man, nawala. Amo balik na to ron taod-taod.
Kay wala na'y
Naay laing gipasupot nga pahibalo, naay nobina mas karong naay laing gipasupot nga pahibalo, Novena Mass scheduled for Saint Vincent Ferrer, fourth Sunday of April, 2 p.m., sponsored by Barangay Miputak and DYC. Ang venue ani sa ilahang Alvin o Rose Ang dito sa Round Lake, Illinois. So, kung mga mong direksyon, tawaga lang si Desiree Lee or si Alvin Ang sa dugang impormasyon.
Magsayaw hangtod matagbaw.
Oy, natay caller sa line 2, line 2. Line 2, please come in.
Hello, good morning, sir.
Yes, good morning, good morning. Kinsa man eh?
Si Jinjin, sir, taga Siparo.
Oy, si Parok. Wara na basa imong ilok day. Sige mangga ulan da si Parok.
Okay na nga, sir. Gibahaan niya atong yaging adlaw, sir, kay kusog man ng ulan gikan sa Liloy.
Unsa may ato ikalagad nimo karon, Jen?
Kay request ang kanta, sir, niya. I-dedicate na ko sa akong mga amigo.
Sure, walay problema. Unsa man kantaha imong gusto?
Katong kanta bitaw nga, "What Am I Living For?"
Naata na day, naata na. Asa man nimo ni ipahinungod?
Akong i-dedicate ni sir nila ni ako mga friends sa Facebook, nila ni Dexter, Orlando, ni Emmanuel, o Rolito. Mga tigulang man uban ni sir.
Oy, hilig dai ka tigulang day. Peligro ra ba na mga lala ra ba na mga tigulang ah?
Pwede ba ni istorya, sir? Live ba karon, sir?
Live ta karon day, live ka, live po ko, live ta tibuok kalibutan.
Kung ganahan nga na ako'y makadungog ako mga parents sa Siparok, sir, kay pero nakabalo na sila, sir, nga homosexual ko, sir. Dili sila naka-accept, sir, tungod sa nagpakaulaw ko na ko sa pamilya. Pero naningkamot ko, sir, nga mabuhi na ako kung kaugalingon. O sa inspiration, sir, na ako na si Orlando, sir. Kay ningon Siya na ya kuno kong paeskwelahon o kuan nursing. Kanya nawala man siya, sir.
Nawala basig ag kaluha nga upaw tong imong na istorya, basig dili to si Orlando Rubio.
Si kuan, sir. Kailan ko ni kailan ko, sir, pero di lang na ko istorya, sir, kay murag ngilngil ba ko ni iya ang kuan, sir. Di lang ko may istorya. Mahadlok ko, sir.
Ah, sige, ato lang ng kuan. Next time lang ta may istorya, ako nang patukaron imong request.
Salamat kay sir. Si Jinjin ni sir, taga Sipalo. Thank you. Katong nagpasakit na ko, mubalik na ko, makakayop mo. Kato na, sir. Bye-bye.
Okay, bye-bye, Jen. Ato nang ipatukar.
What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you, baby. Nobody else, nobody else will do. What am I longing for? It's lonely night to feel your lips to mine, to hold me tight. You be the only one my whole life through, baby. Nobody else, nobody else will do. I want you close to me. That's all I know, yeah. I want you all the time because I love you so. Why, what am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you, baby. Nobody else, nobody else will do. What am I living for? It's not for you, baby. Nobody else, nobody else will do. Baby, nobody else, nobody else will do. I keep on telling you that nobody else, Nobody else will do. No, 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 nobody else, nobody else will do. No, no.
O karon, mga kaigsuonan, ato ang pasudlon ang ato ang amigo nga si Lake, si Kuya Lake. Nikuyog man ni siya sa atong presidente o sa CEO nga makig-meeting karon sa mga investors. Okay, Lake, please come in.